So hi guys, meron akong gustong ikwento sa inyo na nangyari sa akin kanina na sana makakasama sana sa rides ng grupo ko na FRCB. Pero nung papunta pa lang kami sa meeting place namin, meron akong nasagasaang bato na ang laki niya pero hindi ko napansin. Napansin ko siya nung masasagasaan ko na, hindi na ako nakailag. Tapos ayun, pag ano ko, nag-wiggle agad yung ano ng motor ko, ng manobela ng motor ko, tapos tuluyan na akong bumagsak. Buti na lang wala akong gaanong tama. Pero may gasgas ako sa ulo dito. Ayan. Kung kita nyo, dyan. Buti hindi siya nagbukol, hindi sumakit, tapos okay naman yung katawan ko guys. Pero yung dito ko maga, tapos tuhod ko maga din. So, ito, meron pa akong tama din. So, ito yung sa braso ko. Ayan. Sakit. Hindi ko maunat. Sayang sana kasi unang rides ko rin to kasama sila, kaso ayaw talaga eh. Unang rides na marami. Kasi nung una, nag-short ride kami dito lang sa Dynam. Eh, ang pangit ng gamit kong motor. At saka nahiya rin ako kasi tinulungan ako sa pagpapagawa ng motor ko ni Kuya Carlo. Tinulungan niya ako. Nagpa-kondisyon ako, nagpalit ako ng panggilid para makasabay kasi puro naka 150cc sila na NBX, Winner, tsaka Exciter. So, ang kasabay ko pala bago ako masemplang, kasabay ko papunta sa meeting place si Penoy, Kuya Gerald. Tapos, yun guys. Wala rin kasi akong tulog, tsaka lasing rin ako. Medyo nakainom din ako nung araw na yun. Tapos, yun lang guys. Inano ko lang. Sana sa susunod hindi na ulit mangyari, di ba? Para makasama tayo. Yun guys, salamat. God bless.